Handog ng Masid Mysteries ang isang kwento ng kababalaghan, isang kwento ng sundalo na sinasabing nag-teleport mula Maynila hanggang Mexico noong 16th century. Noong October 24, 1593 sa Intramuros, Manila, isang sundalo ng Espanya na kilala sa pangalan na Gil Perez ang nakabantay sa labas ng palasyo at inaabangan ang pagluklok ng bagong gobernador. Inilagay ang buong lungsod sa state of alert matapos mapatay ng mga piratang Chinese si Gobernador General Gomez Perez Dasmariñas sa isang ekspedisyon papuntang Molucas. Ito'y nagbunga ng kalituhan at kaguluhan dahil sa walang inatas na kapalit si Dasmariñas bago siya namatay. May mga prominenteng Espanyol ang nakipaggitgitan para makuha ang mataas na posisyon. Ilan dito ay sina Pedro de Rojas, isang kilalang abogado, Kapitan Esteban Rodriguez de Figueroa, isang konkistador, at ang anak ni gobernador na si Luis Perez Dasmariñas. Napagod at nahilo si Gil Perez sa magdamag na abalang nangyari sa Palacio del Gobernador at pansamantalang sumandal sa dingding upang magpahinga ng ilang segundo. Nang buksan ang kanyang mga mata, ay laking gulat nang makita niya na nasa ibang lugar na siya. Nasa isang malawak na plaza na pinapalibutan ng mga malalaking gusali na noon lamang niya nakita. Nagtanong si Gil Perez sa isang naglalakad kung nasan sila at natanto niya na nasa Plaza Mayor siya sa harap ng Palacio Virreinal ng Mexico City na ilang libong kilometro ang layo mula sa Maynila. Walang ibang maisip na gawin si Gil Perez kundi ituloy ang kanyang tungkulin na magbantay. Ngunit napansin ng ibang mga kasamang gwardya ang pagkabalisa ni Gil Perez, pati na rin ang kakaibang unipormeng suot niya. Pinaghinalaang tumakas si Gil Perez sa kanyang pwesto at agad dinala sa mga otoridad. Iniharap siya kay Viceroy Luis de Velasco sa loob ng kanyang palasyo. Ang palasyo na una niyang napansin nung mag-teleport siya sa Mexico. Wala namang nakitang kahina-hinala si Viceroy Velasco sa mga sagot ni Gil Perez, maliban sa kwentong pagkamatay ni Gobernador Dasmariñas na hindi pa alam ng Mexico sa mga sandaling iyon. Ngunit nakarating sa mga praile ang balitang pag-teleport ni Gil Perez at iniutos na dalhin siya sa harap ng Spanish Inquisition upang magpaliwanag. Dahil sa hindi niya masagot ng maayos ang kanyang mahiwagang pagsulpot sa Mexico, ay pinagbintangan siyang isang mangkukulam at isang alagad ng demonyo. Hinatulan siya ng pagkabilanggo at dinala sa Santo Domingo sa isla ng Caribbean. Habang nakakulong ay may mga lumutang na bagong impormasyon ukol kay Gil Perez. Napatunayan na isa pala siyang huwarang sundalo na ginawaran ng ilang medalya at isang debotong Katoliko na walang bahid o record ng krimen. Kaso, dahil sa hindi pa rin maipaliwanag ang kanyang biglang pagdating sa Mexico, ay nagpasya ang mga otoridad na manatili si Gil Perez sa loob ng bilangguan. Isang araw ay may isang dumaong na barko sa Acapulco dala ang balita ng pagkamatay ni Gobernador Dasmariñas at napatunayan na totoo pala ang mga sinasabi ni Gil Perez. Inutusan ng Santo Domingo na ibalik siya muli sa mga otoridad sa Mexico.
Habang nasa biyahe ay may mga pasaherong nakakilala sa kanya bilang isang sundalo ng Maynila. Dahil sa walang makitang rason para manatili siya, ay pinakawala na sa wakas si Gil Perez. Sumakay siya sa unang galyon pabalik ng Maynila para ipagpatuloy ang kanyang tungkulin. Pagkalipas ng matagal na panahon, ang kwento ni Gil Perez ay naging isang alamat. Ang ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal ay naglakip ng mga kwento gaya ni Gil Perez sa kanyang koleksyon ng mga kababalaghan sa Pilipinas. Ang ibang manunulat gaya ni Morris K. Jessup at si Brinsley Lepore Trench ay nagbungkahi na isa itong alien abduction, habang sila Colin Wilson at Gary Blackwood ay sinasabi naman na isa itong kaso ng teleportation. Anong masasabi nyo? Naniniwala ba kayo? Meron pa ba kayong alam na kwentong kababalaghan dito sa Pilipinas? Comment sa baba! Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa aming channel. Salamat sa panonood at kita-kita ulit tayo!